Hi guys! Magandang hapon po sa inyong lahat! Ayan, for today's video guys, day off natin at wala tayong makakain. Kaya lumabas tayo ngayon para pumunta tayo ng isang supermarket. Actually, dalawang supermarket ang puntahan natin ngayon. Dadaanan natin ngayon uh, para makabili tayo ng ating makakain. Napaka sobrang init. Pero yung init na malamig ang hangin. Ayan, so tawid muna tayo. Tapos, ano, ah, uh, daan muna ako dito sa supermarket uh, ng mostly and uh, dinadaanan ko, pinupuntahan ko. Meron lang akong titingnan kung available na ba yung hinahanap ko. Baka sobrang init guys. Hindi naman siya mainit na mainit, yung uh, sakit lang sa mata. Ayan. Sakit sa mata na naka-video tayo. Actually, puyat na puyat ako. Day off ko nga ngayon, pero puyat na puyat naman ako. Kasi anong oras na tayo nag natulog? Anong oras na tayo natulog? Mga six A M na siguro tayo natulog. And then, uh, natu- nakatulog na tayo tapos putol-putol naman. So parang hindi maganda yung tulog ko for today's video. So okay lang, at least uh, wala naman akong planong gumala today. Uh, wala rin akong planong puntahan o pumunta sa bahay ng friend ko. Gusto ko lang mag-stay at home. So baka makatulog din tayo ng mas maaga-aga. So ayun, bibili lang naman ako ng uulamin ko ngayon. Hindi ko nga lang rin alam kung anong uulamin ko. But gusto ko magluto-luto or mag-cook, cook, cook, cook. Ganon. So ayan, uh, tatawid na tayo. Nandito na tayo sa supermarket. Eh, ipapakita ko sa inyo kung ano yung bibili natin. Okay? Ayan, ang daming tao doon, doon sa dulo guys. So hindi na ako nakipagsiksikan doon. Ito na, nakakuha na ako ng aking mga bibilhin.
Actually, ah, plano kong mag ano, mag miswa. Kasi wala lang, ang tagal kong hindi nakapag-miswa. And tawag niyan, nakakamiss din ang miswa, lutong bahay. Lutong-lutong bahay. And then, so tapos na tayo nito. Ah, alam nyo, pabalik-balik tong display nila dito. Meron talaga akong hinahanap na pantin. Hindi ko na talaga mahagilap dito. So doon na tayo sa mga, ah, tawag niyan, sa mga bilihan ng bawang, sibuyas, tsaka mga ganyan, mga luya. <clears throat> So bili tayo, bili, bili muna ako guys ha. Yun, kuha muna ako ng sibuyas. Yung ganda ng mga sibuyas nila, oh. Pero hindi naman tayo bibili ng madamihan kasi nga once a week lang tayo magluto and masisira lang din kung mag-i-stock tayo ng madami. So mga ano lang, mga dalawa or tatlong piraso lang. Tapos bawang. Pakita ko sa inyo guys ha. Bili tayo ng bawang na maganda. Ito. Tapos may naalala pala ako na pwede ko siyang ano, tawag niyan. Maghanap tayo ng maganda. Kasi mostly nasa ilalim na yung magaganda. Tabi muna natin ito napili. Ito. Ito. Yan, tatlong piraso lang. Eh, meron akong sibuyas. Ayan, bumili na rin tayo ng orange. And lemon. Ayan, ito na yung lemon ko. Ayan. And pati egg. Bumili na rin ako. So, yun, meron naman sila mga ano dito. Mga apple. Watermelon. Ayan, so check din tayo ng ano, ng candle para sa ating altar. Kasi wala na tayong candle para sa ating altar.
Saan ba yung candle nila rito? Ayan, after nito, uwi na tayo. Candle, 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 please. Where's the candle? Saan na naman yung candle nila rito? Nilipat na naman nila guys kung saan nila nilagay. Ah, nako. Yung hindi ka pa kumakain pero nabusog ka sa hangin. Saan yung candle dito, oy? Oh my God. Saan yung candle? Wait lang guys, hanapin ko lang yung candle guys ha. So ayan guys, nakalabas na tayo ng supermarket and <clears throat> pauwi na rin tayo. Pero dadaan muna ako ng isang grocery muna ulit, ah, para bumili ng water. Para makabili tayo ng water dahil wala na tayong water sa bahay. Bibili lang tayo kahit mga tatlong piraso lang muna. Para kahit pa paano meron tayong tubig na. Kasi parang kagabi pa ako nag-iisip ng tubig. So ayun. Maaga pa kasi dito guys, mag alas kwatro pala ng hapon. So katirikan pa ng init. Actually hindi yung mainit na masakit sa balat. Hindi siya yung ganun. Yung mainit siya na, uh, alam niyo yung mainit na parang palubog na yung araw. Ganon. Kumbaga parang, parang pag nasa Pilipinas tayo yung, alam niyo yung naglalaro na ng basketball, naglalaro na ng volleyball, mga ganong eksena. Nakakamiss. So ayun, dadaan muna tayo dito para bumili ng ano, ng water. Dahil wala na tayong water. Actually ano to, ah, uh, shortcutanan lang to. Dinaanan ko. Para makaiwas tayo kahit papaano sa init. Ayan, kagabi pa ako hiningal. Hindi ako makatulog guys, alam nyo ba? Dahil nga sa sakit ng isang uh, binti ko, napakasakit. Sunod tayo dumaan sa kabila kasi may bitbit tayo. So mamaya ulit guys ha.